Magandang araw po sa inyong lahat, mga mamish, at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Naisipan ko na nga palang gumawa ng leche flan, mga mamish, kaya naman dali-dali ko na nga palang kinuha itong mga itlog sa may ref namin. Bali, bumili na nga lang pala ako ng condense at evaporado. Nakakamiss nga ang gumawa nito, mga mamish, dahil ito nga pala yung tinitinda ko nung buntis nga ako kay Tyler. Kaya naman namiss ko nga ang gumawa nito, kaya naman heto naisipan ko na nga lang palang idagdag sa handa namin ngayon 2024. Hindi ko na nga pala pinakarami yung handa namin dahil wala naman din kaming bisita. Ko na nga din pala niluto yung pasta, mga mamish, next time na nga lang din yun. At ang importante nga ay kumpleto kami. Dali-dali ko na nga palang nilagay yung mga ingredients na kakailanganin. At naglagay na nga din pala ako sa may lagayan ng asukal para mailuto na. Hugasan ko na nga muna itong mga lagayan, mga mamish, dahil na-stuck na nga. Hina ko nga lang pala yung apoy para hindi masunog. Ka-golden brown na nga to ay pwede na nga itong ihahango. At next naman nga ang gagawin ko ay lalagyan ko na nga din pala ng sinangkap para maging leche flan, no. Bali 1/4 nga lang pala yung takal nito, kaya naman heto doble nga pala yung ginawa ko. Okay lang din naman yung nipis niya, mga mamish, at hindi naman nga din palpak. Dali-dali ko na nga palang niluto yung iba, kaya naman nilagay ko na nga to ng dali-dali. At dahil wala nga akong foil, kaya naman naisipan ko na nga lang pala na plastic na nga lang yung ilalagay ko. Hinugasan ko na nga pala tong lutuan namin, kaya naman nilagay ko na nga pala tong mga leche flan para mailuto, no. Bali 25 minutes nga lang pala to pagka niluluto mo. Pinainit ko na nga pala yung tubig at after nga nun ay nilagay ko na nga pala tong mga leche flan and 30 minutes nga ay maluluto, no. Habang nagluluto nga ako ng leche flan, ito ang batang to ay akyat nga ng akyat sa may lagayan namin ng sapatos, kaya naman heto ay nilagay ko na nga muna sa may pwesto nyo. Hindi mo na nga talaga maiwanan tong batang to dahil kung saan saan na nga nagsusuot. Konti pa nga lang yung nailuluto ko pero grabe na nga yung pagod ko, charis. Kailangan ko na nga munang tutukan tong mga junakis ko bago ko balikan yung ginagawa ko. Pero dahil hindi nga pwedeng skip yun, kaya naman pinagpatuloy ko na nga lang pala yung pagluluto ko. Buti na nga lang ay hindi na nga din ako nagluluto, mga mami. Dahil heto pa nga lang ay pagod na pagod na ako, charis. Pagkatapos ko nga palang nailuto yung leche flan ay dali-dali ko na nga munang nilagay sa may lagayan namin ng ulam dahil wala nga pala akong container, charis. Ganito ko nga pala tanggalin yung leche flan, mga mami, ay kailangan ay ganito nga yung gawin mo. Heto na nga muna yung ginawa ko, mga mamish, at okay naman nga yung pagkakaluto. Medyo manipis nga lang pala yung paggagawa ko ng leche flan, mga mami, para ma-share ko naman nga din sa iba. Kinagabihan naman nga, mga mamish, pagdating nga ni Baldo ay naglagay na nga din ako ng ganito. Sa mga oras na nga niyan ay mag-aalas 8 na nga pala ng gabi at hindi pa nga din ako nakapagluto. Rush hour na nga pala yung ginawa ko, mga mami. Hindi ko na nga pala pinakaaga yung pagluluto para kako naman ay sakto nga lang sa alas 12 ng gabi. Dali ko na nga palang nilagay yung orange at nilagyan ko na nga pala ng coin sa may gilid ng itlog. Kailangan pala pagka gumagawa ka nga nito ay may bilang siya.
Ngayon ko nga lang nalaman yun, mga mami. Heto, sinunod ko na lang, charis. Sana nga, mga mamish, ay swertihin nga tayo sa 2024. Kokonti nga lang pala yung mga prutas namin, halos nga ay bigay, charis. Heto nga pala yung inorder ko sa ate ko, mga mamish, heto nga palang tibok-tibok. At sinangag ko na nga lang pala yung malamig namin na kanin. Heto nga lang pala yung handa namin, charis. O diba, konting-konti lang. Tipong sakto nga lang sa aming pamilya. Alas 11 na nga pala ng gabi niyan, mga mamish, kaya naman dali-dali na nga pala kami kumain ni Tyler dahil gutom na gutom na kami. Dahil si Baldo nga ay biglang sumakit yung ulo, kaya naman ayun, natulog nga sa may kwarto namin. At si Bunso naman nga ay inasikaso ko na nga muna at pinatulog, no. Kaya heto, malayang kumakain kami ni Tyler, charis. 11:30 na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman konting-konti na nga lang talaga ay 2024, no. Na nga talaga ay swertihin tayo sa 2024. Naubos ko na nga pala tong sinangag at hindi pa nga nagigising si Baldo. Alas 12 na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman dali-dali ko na nga palang pinatayo si Baldo. Buti na nga lang sa mga oras na nga yun, bago mag-12 nga ay nakapaghugas na ako ng plato namin. Medyo tambak nga yung mga plato namin, mga mami, at hindi ko na nga din na picture. Pagluluto pa nga lang yung ginawa ko, pero tambak na nga yung marumi namin. Stay nga muna kami sa may labas, mga mamish, kasama nga yung ate ni MJ, yung biyenan ko. Nag-stay na nga muna kami dito. After nga nun ay umuwi na kami.